Si Sir. Sir? Ay, ito si Sir. Oh, yan.
Pasensya na po kayo, may sipon po tayo dahil galing po tayo sa malamig na lugar. Nabaguhan. Kagagaling ko lang po sa anak ko sa New Zealand. Umuwi lang po ako para makiisa po sa inyo. Ako po ay taga Naga City. Kababayan ko po si Atty. Ricky Tomotorgo. Naga City, Concepcion Grande. At meron noong pong panahon ng eleksyon 2022, naglagay po kami ng BBM Sara headquarters sa Naga. Kaming dalawa nung kaibigan ko. Pero ngayon nagsisisi ako dahil nabudol ako ni Sara Duterte. Budol! Budol talaga. Ako pala, Benjie Junior Contreras, pero hindi ko po ka-relative si Maharlika. Si Claire Eden Contreras. Yun po eh, may ganyan yan. Ako po, taga Iloilo po yun. Pero ako taga Naga City. At hindi po naman talaga kami Contreras. Yung great-grandfather ko ay pure Chinese, pero pro-Philippines po ako. Dahil Pilipino ako sa puso, sa diwa, at sa gawa. Naging Contreras lang po kami dahil yung great-grandfather ko nagpabinyag. Inadapt niya ang Contreras. Ganyan po yung mga Chinese noon panahon. Nakikita ko dito sa mga ano po, isa po ako sa pinakamatanda, 60, magsi 65 years old na po ako. 65, magsi 65 pa po ako, pero 64 pala, malapit na po. At namana ko po ang aking pagiging loyalista. Mali po si Senadora Imee Marcos nang sabihin po niya na hindi namamana ang pagiging loyalista dahil hindi daw yan bahay, hindi yan lupa, hindi yan ari-arian na pwedeng manahin. Ako po'y bata pa. Nung kumandidato si Apo Lakay, 6 years old pa lang po ako, kasama-sama ako ng aking nanay at tatay. Kumakampanya po kay Apo Lakay. Dahil nga nasyonalista ang partido ng aking mga magulang at nasyonalista noon si Apo Lakay. Pero nakita po ng aking mga magulang na napakaganda ng kanyang ginawa, kaya hanggang namatay yung aking mga magulang, ay Marcos pa rin. Loyalist po sila. Kaya namana ko po. Walo po kami magkakapatid, pero yung tatlo, Marcos. Yung dalawa, neutral. Yung tatlo, Kakampink. Ganyan po ah. Pero pag sa pamilya nagkakaharap-harap, hindi po nag-aaway-away dahil magkakapamilya. Pero noon pong panahon ng kampanya at eleksyon, pinanindigan po namin sa Naga City at Camarines Sur ang Uniteam. BBM Sara po. Hindi lang BBM. Kinampanya namin, ginastusan namin ng sarili naming pera, at kahit po kami inano doon sa Naga City dahil baluarte po yun ni Leni Robredo. Pero hindi po kami natakot. Pinapaglaban namin po ang BBM Sara. Kinampanya ko lang si Sara Duterte, binoto at sinuportahan dahil kay BBM. Kung hindi kay BBM, hindi ko po yan susuportahan. Malaki lang po ang boto ni Sara Duterte dahil marami pong si Sara Duterte ay salawahan. Meron Isko Sara, meron Manny Sara, meron Robredo Sara. Pero si BBM ay loyal kay Sara, kaya Sara, BBM Sara lang. Wala po siyang ibang katandem. Kaya po naging 32.2 million si Sara Duterte at si BBM ay 31.6 million lang. Dahil loyal talaga siya kay Sara. Si Sara ay salawahan dahil yung mga supporter ni Sara sa Naga City at CamSur ang pinapakipaglaban at pinagkakampanya noon ay Robredo Sara. Kaya po malaki ang boto ni Sara. Pero nakita naman po ninyo ngayon ang ginagawa ni Sara. Sinasabi niya, loyal ako sa iyo, Apo BBM. Mahal kita, Apo BBM. Pero nung pinapa-resign siya ng kapatid niya, pinagbibintangan na gumagamit ng droga ng kanyang ama, no comment si Sara. Wala po. Ngayon, tungkol naman po sa education, kaya po ako talaga pumunta rito para ipaliwanag po sa inyo. Tatlo lang na bagay ang hindi maresolba. Basic problem, kakulangan ng aklat, kakulangan ng guro, at kakulangan ng classroom. Yun ang tatlong basic problem ng education. Hindi po nagawa ni Sara Duterte sa loob ng magdadalawang taon. Noon pong umupo si Sara Duterte bilang Deputy Secretary, ang kakulangan ng classroom noon ay 91,000 classroom lang.
Pero nung nangako po si Sara Duterte, from 91,000 ibababa niya 40,000 na lang ang magiging kulang pag-upo niya. Ngayong 1 year, after 1 year, binigyan po siya ng 15.6 billion para maikapagpatayo ng more than 6,000 classrooms. Pero hindi po niya minaximize yun. Ilan lang ang naipatayo niya? 2,201. Report po niya yan, December 2023. Pero bago po doon, bago po niya, 91,000. After 1 year, yung kakulangan ng classroom, naging 159,000 na ang kulang. Ngayon, yung binigay sa kanyang 15.6 billion na ipapagawa ng 6,300 classroom, hindi po na-maximize. Ako kasi civil engineer, dapat ima-maximize po yun para maipagawa ng maraming classroom, at least may mabawasan yung kakulangan. Magkano, ay ilan lang ang naipagawa? 2,200. Report po niya, December 2023. By January 2024, 3 months, ay 3 weeks lang ang nakalipas sa year-end report po niya kay PBBM. Ginawa po niyang yung 2,200, 3,600 plus. Nagkaroon po ng dagdag na 1,400 plus na classroom. Paano yung ma-construct within 3 weeks? Kaya mandaraya pa rin ang accomplishment si Sara Duterte. Sabi nga nila, meron 19,000 na ghost employee, scholars ng Senior High School Voucher Program na nagkakahalaga ng 7 billion pesos, sabi ni Senator Gatchalian. Pero yung classroom, hindi niya na ibababa. Sa halip, tumaas ng tumaas yung kakulangan. Yung mga teachers, kulang po ng 89,500 ng pag-upo niya. Nangako po siya na mag-hire ng 9,000 teachers noong 2023. Ilan lang ang na-hire niya? 3,000 plus. Pero hindi po pwedeng sabihin na kulang ang teachers dahil kwinenta ko po from 2022 and 2023, ang pumasang guro sa licensure examination for teachers ay more than 190,000. Kaya nga yung mga ibang teachers, pahirapan pumasok sa DepEd kasi humihingi yung mga director niyan, mga superintendent, supervisor ng bayad.
Yes. Kaya ganun po. At yung kakulangan ng aklat, tatlong basic na problema hindi masolusyonan ni Sara Duterte. Ngayon, sinasabi ni Harry Roque, the best cabinet secretary ni PBBM, the crown jewel of PBBM administration, si Sara Duterte. Ilatag nga ang mga nagawa ni Sara Duterte bilang deputy secretary. Anong naalaala nyo? Meron. Magsipilyo yung mga bata. Pangalawa, mag-tree planting. Pangatlo, i-authorize yung pag ano ng headband na may BB at alisin yung mga naka-visual aid at mga nakadekorasyon sa paligid ng classroom. Ang aking ina ay grade 1 public school teacher. Pero ang visual aids po ay nakakatulong po para sa matuto ang mga batang mag-aaral. Hindi po yan nakaka-distract. Kaya hindi po marunong si Sara Duterte Carpio. Dahil inako niya mismo, wala po siyang karanasan bilang educator. Baka nga yung pagiging abogado niya, di ko alam. Huwag na po natin yon. Dito na lang po tayo sa pagiging deputy secretary. Yung tatlong problema hindi po niya maresolba. Paano pa yung iba? Paano pa yung 5.5 billion na unremitted taxes sa BIR? Nakasama pa po yung mga kinaltas sa mga guro na pambayad sa premium at loan sa Pag-ibig, sa GSIS, pangbayad ng premium sa PhilHealth. Nagawa ba niya, masolusyonan yan lahat? Wala po. Kaya po, dapat na siyang bumaba sa pwesto bilang Deputy Secretary kung meron man lang siyang delikadesa. Wala daw delikadesa, sabi ni Admin Rich. Pero kung ako talaga ang si Sara Duterte, hindi po siya qualified maging Deputy Secretary. Noon nga, tinatarget niya, Department of National Defense Secretary. Mabuti na lang hindi binigay ni PBBM. Kung binigay yon, baka hindi natin pinapakipaglaban ang ating sa West Philippine Sea. Tingnan mo si Secretary Gibo Teodoro ang ginagawa. Tingnan nyo, ginagawa ni Speaker Martin Romualdez. Magagaling po sila, pinapakipaglaban, sinusuportahan ang ating mahal na Pangulo. Pero si Sara Duterte Carpio, no comment. Sana Sara Duterte Carpio. Palagi kong sinasabi yan, hindi ako nagsasabing Sara Duterte. Kasi may asawa siya. Kaya Sara Duterte Carpio, bakit niya pinagkakahiya ang apelyido ng kanyang asawa?
Baka gusto niya mag-basketball. Yung tinanong nga siya, ano ang alam nyo sa public wifi program? Sabi ni Congressman Daza, hindi masagot. Binubulungan na nung USEC, hindi masagot. Nag-time out. Tapos nagpa-substitute. Kaya yun, mahilig talaga siya sa basketball. Kaya dapat mag-basketball na lang siya. Huwag nang maging deputy secretary. Hanggang dito na lang po ako kasi medyo malalim na ang gabi, saka meron pang mga susunod sa atin. Pero ang isa, ano lang po natin, Sara Duterte Carpio resign as DepEd Secretary. Huwag mo nang Vice President dahil binoto naman yan. DepEd Secretary na lang dahil in-appoint siya ni Pangulong BBM. Dapat po siya mag-resign dahil walang nagagawa sa DepEd. Yan, makapal talaga. Marami pong salamat sa inyong lahat.
Maraming salamat po, Kuya BENJIE Contreras, sa inyong, yan, talagang napakatapang na magandang saloobin. Ayan. At ngayon naman mga kaibigan, meron ho tayong mga vlogger na sa kadahilan na hindi po natin alam din, hindi ho sila makakapunta rito. Pero bagamat ganun po, eh, nais pa rin po nila maging bahagi ng ating pinaglalaban, ating kilusan, ng ating pong event po. Kaya kung kaya't magsasalita po sila sa kanilang video messages. At isa nga po ito, si Alibugha, magbibigay po ng message po sa atin. Pakinggan po natin ito.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kasama po ang mga OFW ay nakikiisa po sa nagkakaisang tinig ng panawagan para po kay VP Sara na nagkataong siya ding sekretarya po ng Department of Education. Ginang Sara, ito po ang panawagan namin sa iyo. Kung hindi ka po makakatulong para sa ating bansa, sana naman huwag ka nang maging pabigat. Sara resign! Sara resign! Sara resign!
Ayan po. Very, very short po ang ano ha, walang, hindi nakakalito, isa lang talaga. Pag hindi pa natin naintindihan, ewan ko na lang yun. Napaka-direkta yung message niya. Ayun po. I'm sure si Alibugha would have wanted to be here. Pero ganun pa man, eh, talagang solid na solid po kanyang mensahe. At isa pa hong mensahe na video rin, mga kaibigan, panoorin naman po natin ating kaibigan vlogger na si Mike Cervera. Ito, papanoorin po natin sa video.
Paano kung ikaw ay inaagrabyado? Di natapakan na ang buong pagkatao. Mananahimik ka na lang, ba't di lalaban? Huwag kang matakot, hayaan mong ika'y samahan ko. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihin bukas ang isipan. Katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot, pagkat liwanag ang siyang babalot sa ating bayang Pilipinas, sa ating bayang Pilipinas. Oh Pilipino, magpapadaya ka ba kung kanay kanino? O patulan mo pa din ba kahit amoy ang motibo na ikaw ay lililangin para makanakaw sa'yo ng libo? Di tayo pokpok, kaya't huwag magpagamit. Nakatutok man sa ulit at dalhin ka sa langit. Kalaya'y nasa rurok pa ng mga balakid. Pagkat hanggang ngayon nagtatanong pa rin ako na bakit kaya di pa rin nasusolusyonan mga problemang kinakaharap ng pamayanan. Sabi nila yung lahat lugar, ngunit bakit yung iba wala nang naipundar? Magbubulag-bulagan ka na lamang ba? Magtutulog-tulugan, gumising ka. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihin bukas ang isipan. Katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot, pagkat liwanag ang siyang babalot sa ating bayang Pilipinas, sa ating bayang Pilipinas. Gagaling magsalita, maaari ka nila makuha ng bigla-bigla. Mga mapangmanipula, hindi mo maaapula. Ay maniniwala ka, ngunit sa dulo wala sila nagawa kahit isa. Yung akala mong tutulong sa iyo na magbanat ng buto ay siya ring magdadagdag sa binubuhat mong bato. Gagamitin ka lang pala sa pansariling gusto. Ikaw naman ang daling nagpauto. Maging matapang sa pagharap ng hamon. Langoyin ang dagat kahit mataas ang alon. Kasama mo ako at nakahandang tumulong, pagkat mahal ko ang bayan at ang Diyos na Panginoon. United Talino Warriors at Boss Mike Cervera, sa kanila ay natutunang maayos. Kaya't kailanman di ako masisira. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihin bukas ang isipan. Katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, Huwag matatakot, pagkat liwanag ang siyang babalot sa ating bayang Pilipinas, sa ating bayang Pilipinas. Ito na ang oras para lumaban, huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihin bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot, pagkat liwanag ang siyang babalot sa ating bayang Pilipinas, sa ating bayang Pilipinas.
Wow, palakpakan.